Binayaran tayo ng uh, pamunuan ng Lalamove para manahimik. Yun, uh, gusto ko lang ano, gusto ko lang uh, sagutin dito yung uh, banat sa atin dito ng isang uh, nag-comment dito sa atin sa sa isang uh, vlog natin. Uh, nanahimik na raw tayo dito sa uh, kay Lalamove. Yung issue dito kay Lalamove, yung pagsulong natin dito ng rate kay uh, Lalamove. Okay, para sa kaalaman, okay, para sa kaalaman ng lahat, mayroong kaming gagawing conference dito sa Lalamove United Group. May gagawin kami dito nga conference at pag-uusapan na namin dito sa mga darating na mga araw kung ano yung mga plano, kung ano yung mga hakbang na gagawin natin. So mapapanood nyo ito, itong uh, magiging uh, uh, conference, meeting, no? E, pero ilalabas namin ito kasi lahat ng concern na di gagawin namin dito, lahat ng mga issues ilalabas namin dito dahil uh, sa ano, sa issue lahat ito ng Lalamove, na kung papaano natin ito masusolusyonan, papaano ito natin maisusulong. Okay? So, doon sa mga nagsasabi sa atin na kaya nananahimik daw tayo, nanahimik daw tayo dito sa issue kay Lalamove is binayaran tayo ng uh, pamunuan ng Lalamove para manahimik. Okay, for your information, no, doon sa nag-comment na yan, uh, siguro naman mapapanood mo to dahil sabi mo nga, nanonood ka ng mga vlog ko. Okay? At uh, sinagot nga kita at nireplyan nga kita dun sa uh, comment mong yon. Ayan, para lang din sa kaalaman ng lahat, no? Itong, itong issue na yan na tinutukoy mo sa akin na binayaran ako, walang katotohanan yan, Paps. Yung sinasabi mong binayaran ako, eh walang, ka, walang ano yan, walang katotohanan yan. Dahil sabi ko na nga, sabi ko nga sa inyo dito, kung napanood mo yung vlog ko, kung talaga nanonood ka ng vlog ko, eh hindi ako tatanggap ng bayad. Okay? Hindi ako magpapabayad para manahimik lang dito kay Lalamove sa pagsulong natin ng rate dito kay Lalamove. At hindi po kami dito sa Team United, hindi po kami dito nagpapaasa lang. Bagkus gumagawa kami ng mga hakbang. Ah, marami mga sektor, maraming mga sektor dito na gusto kaming tulungan dito sa pagsulong dito kay Lalamove sa rates, no? Iba-iba man kami dito ng uh, pag iba-iba man kami dito ng pagtuligsa, uh, pagsulong para mabago yung rate dito kay Lalamove. Eh hindi po kami dito tatanggap. Dito sa Team United, hindi po kami dito tumatanggap ng bayad. Ha? Para magkaroon lang ng katahimikan at hindi na namin ito banggitin.
Sabi ko nga dito sa nakaraang kong vlog, ah, yung pagtahimik namin dito at pag hindi muna namin paglabas dito sa issue sa Lalamove at pagsulong dito sa rate kay Lalamove is dahil inuna nang namin ito talaga, yung ipamigay yung insurance na mas kailangan ito ng rider. Ha? Kaya ngayon, okay, dahil sinag-comment ka naman din ng ganon, babalik na uli kami dito para pag-usapan na uli yung issue na yan na naupin natin nung mga nakaraan pa. Ha? Kung naiinip din yung mga kasamahan din natin dito kay Lalamove, ay kung naiinip kayo dun sa mga ano dahil wala pang resulta, hindi pa ito na isus- nasusolusyonan, sabi nga sa inyo guys, hindi nakukuha ang isang problema sa isang saglit lang. Ito ay uh, dumadaan sa mga kung ano-ano mga proseso, no? Maraming pinagdadaan ng proseso yan para magawa ng action. Kaya wag lang kayo maiinip guys, wag lang kayo maiinip. Magagawan din natin ito ng solusyon. At hindi kami dito titigil sa Team United Group, Lalamove Group, na walang magiging solusyon sa gagaw- ginagawa nating unang pagsulong. Okay? So sana guys, no, magkaroon ito ng kalinawan at uh, nasagot ko yung uh, mga katanungan nyo at haka-haka na please lang, hindi kami dito nabayaran at hindi ka hindi ako nagpabayad, walang nangyaring pagbabayad para manahimik kami. So yun lang, peace out.